Pambato ng Philippines sa Miss Grand International twenty twenty-four na si C J OPIAZA pasabog sa Special Gala Dinner. Opisyal na nga nagsimula ang kompetisyon sa Miss Grand International twenty twenty-four. Ngayong gabi ay sumabak ang mga kandidata sa Special Gala Dinner. Mainit at tinanggap ng mga pageant fans sa mga kandidata na patalbugan sa kani-kanila naggagandang evening dress. At makikitang todo kaway naman sila sa kamera. Suot ni C J OPIAZA sa Special Gala Dinner ang kanyang pink dress. Bagamat simple pink dress lamang ang suot ni C J OPIAZA, pambato ng Philippines, kumpara sa mga pasabog na gowns ng mga kandidata, ngunit nagawa pa rin itong mag-stand out sa Special Gala Dinner ng M G I twenty twenty-four dahil pasabog ang kanyang hair and makeup at syempre ang kanyang fierce look na talaga namang nag-stand out. Ayan, anong say mo sa look ni C J OPIAZA sa Special Gala Dinner ng M G I twenty twenty-four ngayong gabi? Don't forget to subscribe for more pageant updates.